Mga team, marami na namang nagnanakaw ng pictures ng mga prop ng aking members. So guys, paalala lahat, bago nga po kayo dito pumasok sa PayMath ay tingnan nyo muna yung wall ng kausap mo kung legit nga ba sila. Tip para hindi po kayo ma-scam, una, tingnan mo yung profile nila kung sila talaga yun. Pangalawa, tingnan mo kung sa mga prop niya ay pangalan niyang nakalagay. Pangatlo, tingnan mo kung marami siyang proof na mapatunayan na talagang upline siya. Magkaiba po ang upline at saka encoders. Ang encoders po ay yung mga taong nagsinasahuran o mga taong nag-i-encode ng mga numbers or mga tasks dito sa PayMath. Ang encoders naman ay siya yung nag-a-activate ng mga account dito sa P M B. At code seller naman po ay nagbibenta ng mga codes na siyang mayroong ka-, kakayahan na bumili ng mga codes sa team niya. So yun po ang pagkaiba. Kaya nga po, piliin nyo dahil marami pong magnanakaw ngayon ng mga picture. Kahit po dito sa YouTube ay marami pong nagnanakaw ng mga, uh, nagko-comment dito na gustong sumali kay P M B or kay PayMath. Kapag hindi ko po marireplyan dahil sobrang busy rin po ako. Kaya ang ginagawa ng iba, nire-replyan nila at yung iba naman atat na. Hindi nagmamasid, hindi nag-check. Mag-antay po kayo. Ito po yung account ko and yung second account ko. Ginamit, malalaman ko kung sino sila. Dahil hindi nila alam na kung ako ba yun. Marami po nagtatanong si Rechell Dayola. Opo, ako po si Rechell Dayola at wala nang iba. At kung may gumagamit ng account at pangalan ko, ay hindi na po yan ako. Tandaan niyo po, isa lang ang profile ko. Ito, hindi na ako nagpapalit. Ko po yan na hindi ako ang nakalagay dyan ng mukha kasi marami dito mga stalker sa aking Facebook. And of course, maraming gumagaya ng pangalan at profile ko. At kinukuha ang mga picture ko. Dito po sa isang account ko ay ganito po kasi yon. Ang encoders ay yung mga taong nagtatask dito sa PayMath. Ang code activator ay siya po ang nakakaalam kung paano i-activate ang mga codes nyo. Doon din po kayo bumibili ng mga code. Malalaman nyo na code activator at code seller siya kapag marami siyang mga P N or di kaya mga, uh, successful registered sa kanyang wall. Like for example, like ng mga ganito. Na-registered niya, ibig sabihin nag-a-activate siya. Yan po ay legit or depende rin. Kasi minsan may mga apply na isang beses ka lang nilang sasahuran. For the second ay hindi ka na nila papansinin at i-restrict na nila yung account mo. Hindi ka na nila message or sinisin. Hindi katulad sa akin na mayroon kaming G C na ako pa yung magme-message sa team para magsahod na siya. Ganun po ang team ko. So magkaiba po talaga. Depende po yan sa apply na nasalihan nyo.
Marami na po akong team na nakasali dito sa P M B dahil sa YouTube ko at nag-antay sila at nag-chat sila sa akin. At ngayon po ay naka-recover na sila sa kanilang pera na nawala.
Thank you kay Sisa Tsuki, second payout sa PayMath, more timing.
For example, yung five thirty nila ay hindi nila nabawi dito sa akin. Sumali sila sa team ko sa Rachel Agency sa Popo.
God bless you all. Thank you.
And then, ngayon po ang Popo kasi wala po yung puhunan. And isa rin po ako sa agency, agency owner po ako dyan. Siyempre po, marami rin po akong mga host dyan. At sila po ay nakakapag-pay out na. Nakapag-pay out na ng five hundred sixty-seven at bawi na nila yung five thirty. At ang maganda pa dyan ay kumikita na sila dito kay P M B dahil sobrang sipag po nila. Sayang napunta sila sa unang scammer. Pero okay lang yan kasi kung hindi kayo na-scam, hindi nyo ako makikilala. So ganun lang yun. Be grateful kung kayo ay niloko ng kapwa dahil may kapalit po talaga yan. So sa mga nagtitiwala sa akin, maraming maraming salamat. Don't forget to subscribe.